2 buwang isasara sa mga turista ang Tangke Lagoon sa Gigantes Island na nasa northern Iloilo. Bukod sa gagawing paglilinis, isa rin itong precautionary measure para sa kaligtasan ng mga turista lalo na at simula na ang panahon ng habagat. May report si Jessa Bacrang.
Pansamantalang isasara sa mga turista ang Tangke, sikat na saltwater lagoon sa Gigantes Island na nasa northern Iloilo. Ayon kay Carles Mayor Salagunding Bitita, mula Agosto hanggang Setyembre, hindi muna papayagang makapasok ang mga turista sa Tangke para sa gagawing paglilinis. Bukod rito, simula na rin anya ang panahon ng habagat at hindi na ligtas para sa mga turista ang magtungo roon. Muli anyang bubuksan sa mga turista ang Tangke sa Oktubre 1 ngayong taon. Gayunman, magtatakda umano sila ng limitasyon. Nitong Hunyo, nagpasa ng ordinansa ang lokal na pamahalaan ng Carles, kung saan bawat bangka ay dapat kumuha muna ng priority pass mula sa local tourism office bago makapunta sa Tangke. Mayroon ding sisingilin na 75 pesos na environmental fee kada turista, bukod pa sa entrance fee sa kada isla. 100 turista lamang anya ang papayagan na makapasok sa Tangke dahil limitado umano ang kaya nito. Ang Tangke ay saltwater lagoon na may lawak na 1,000 metro kwadrado at napapaligiran ng matatarik at mabatong talampas. Maliban sa bayan ng Carles, maraming taga-Estancia rin ang umaasa sa hanap buhay sa pamamagitan ng Island Hopping Boat Service. Kaya naman nagrereklamo sila sa ipinasang restrictions ng lokal na pamahalaan ng Carles. Ayon kay Estancia Mayor Rene Cordero, masyadong mahaba ang oras na makukonsumo kung mula sa Estancia ay dadaan pa ang bangka sa Carles para kumuha ng pass papasok sa lagoon. Kaugnay niyan, ipinatawag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Sr. ang alkalde ng dalawang bayan kasama ang ilang stakeholders para sa isang dialogo. Dito sinabi ni Defensor na may karapatan ang bayan ng Carles na magpatupad ng tourism regulations sa mga isla na sakop ng jurisdiction nito. Ang Maritime Industry Authority naman ay umapila sa alkalde ng Carles at Estancia na i-require ang mga boat operators na iparehistro ang kanilang mga bangka sa marina. Sa bayan ng Carles, 7 lang sa 51 motorboats ang nakarehistro, habang sa 40 bangka sa Estancia ay wala umano ni isa ang rehistrado sa ahensya. Mula rito sa Iloilo para sa Eagle News, Jessa Bacrang, I am one with 25.